Ang misteryosong pagkamatay ni Elisa Lam. Isang masaklap na pangyayari ang naranasan ng estudyante sa notorious na Hotel Cecil. Ang bakasyon na noon pang inaasam ay naging masakit na memorya para sa kanyang pamilya. Maraming krimen ang naganap sa hotel noon pa. Ilang serial killers ang dooy naglagi. May mga nag-suicide, nasaksak at nabaril. Bukod pa ito sa mga misteryosong ingay at kaluskos na naririnig sa hating gabi. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang mga huling sandali ng babae nakuha ng C C T V sa elevator bago nawala at natagpuang patay ay sa wakas nabigyan na ng liwanag. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Si Elisa Lam o sa Cantonese niyang pangalan na Lam Ho Yi ay ipinanganak noong ikatatlumpu ng Abril taong nineteen ninety-one sa siyudad ng Vancouver na nasa British Columbia, bansang Canada. Anak ng mga Chinese immigrants. Matagal nang nais ng dalaga na magtungo sa Estados Unidos. Medyo may pagka-independent kasi si Elisa, kaya walang takot na mag-isa. Hindi rin naman siya maawat ng kanyang mga magulang. Kaya buwan ng bakasyon, ikadalawamput tatlo ng Enero, taong two thousand thirteen, walang atubiling nagbalot si Elisa at tumungo sa siyudad ng mga anghel, ang La La Land ng Los Angeles, California. Masayang nag-share ito ng mga pictures at ina-upload sa kanyang Tumblr blog na pinamagatang Nouvelle Nouveau. Ilang araw ang nakalipas, ikadalawamput walo ng Enero, nag-check-in siya sa Cecil Hotel, isang lumang gusali na kilala sa nakakatakot nitong kasaysayan. Na noong taong nineteen eighty-five, dito naglagi ang serial killer na si Richard Ramirez, kilala bilang The Night Stalker. Base sa mga investigasyon, matapos itong gumawa ng pagpatay at panggagahasa, duguan itong pumapasok sa likuran ng hotel. Nahatulan si Ramirez ng labing tatlong pagpatay at labing isang kaso ng marahas na panggagahasa.
Bukod sa Night Stalker, doon din naglagi si Jack Unterweger, ang Vienna Woods Killer, noong taong nineteen ninety-one. Kinasuhan ito ng labing isang pagpatay at nang makulong ay nagpakamatay sa loob ng kanyang selda. Bukod sa mga serial killers na lumagi sa hotel, higit sa labing-anim na kaso ng suicide ang naiulat mula pa noon. Marami ang tumalon mula sa mataas na palapag. Isang babae ang tumalon sa bintana. Sa kanyang pagbagsak, lumanding ito sa isang naglalakad sa ibaba at napatay din. Natagpuan din sa hotel ang bangkay ng babaeng si Goldie Osgood. Ginahasa, pinaslang at ninakawan. Pero hindi natagpuan ang salarin. Sa paglipas ng panahon, sunod-sunod ang mga krimen sa hotel. Kung hindi na-overdose sa droga, nasaksak o nabaril. At may mga namatay na hindi alam ang dahilan. Ang Hotel Cecil ay tila saksi sa mga karumal-dumal na krimen. Pero walang paki si Elisa sa mga kwento, basta masaya ang kanyang bakasyon. Noong mga unang gabi, nakiroommate si Elisa para makatipid sa renta. At pala kaibigan naman ng dalaga kaya noong una, walang problema. Pero ilang beses napuna ng kanyang mga ka-roommate na medyo weird ang gawain ng estudyante. Minsan ito ay nag-sleepwalk sa hating gabi. May pagkakataon na natutulog sa ilalim ng kanyang kama. Minsan tulala at ngumingisi ng mag-isa. Kaya napagkasunduan na lumipat ito sa sarili niyang hotel room na mag-isa. Umaga ng January thirty-one, nakatakda sana itong pumunta sa Santa Cruz, California. Ngunit sa araw na iyon, wala nang nakakita sa dalaga. Hindi siya tumawag o nag-email sa kanyang mga magulang. Dahil dito, agad na inulat ng Los Angeles Police Department na si Elisa Lam ay missing person. Unang araw pa lang ng Pebrero, hinalughog na ng L A P D ang hotel para hanapin si Lam. To no avail. Umabot ng labing tatlong araw at wala din. Maging ang mga K nine units ng pulisiya ay ginamit. Ngunit walang bakas ng dalaga ang natagpuan. Kahit sa rooftop ng gusali, walang naamoy ang mga police dogs. Pero kasabay ng paghanap ng pulis ay mga reklamo hinggil sa maruming tubig sa hotel. Hindi ito gaano pinansin ng staff dahil nga naman busy sila sa paghahanap sa nawawalang babae. Muntik na ngang maging cold case ang pagkawala ni Elisa hanggang kinilatis ng mga pulis ang C C T V. Noong ikalabing apat ng Pebrero, dito nila nasaksihan ang nakahihilakbot na elevator video. At ang tumambad sa kanilang harap ay hindi maipaliwanag.
Makikita gabi ng ikatatlumpu ng Enero, pumasok si Elisa sa elevator. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, pinindot nito ang ilang floor buttons. Pero hindi sumara ang pinto. Ilang segundo ito naghintay, tapos ay sumulyap sa labas. Tumayo sa gilid ng elevator at humakbang sa kanto na para bang may iniiwasan. At hindi pa rin sumasara ang pinto. Dahan-dahan itong lumabas at parang may ginulat pa. Pero walang nahagip ang C C T V. Tila may hinarangan ito at labas-masok sa elevator. Isang minutong nasa labas at hindi pa rin sumasara ang pinto. Bumalik si Elisa sa loob at tila nakangiti. Pumindot ulit ng mga floor buttons at makikita na halos lahat ng butones ay umilaw. Tapos ay lumabas ulit at bukas pa rin ang pintuan at walang makitang kasama. Ah, subalit, wala nga ba? Nagpatuloy ang C C T V. Doon namutla ang mga investigador sa kanilang nakita. Kung hindi nila maipaliwanag yung simula ng video, mas lalong nawalan sila ng direksyon sa mga sumunod na recording. Tila ba may kinakausap si Lam at may minumuestra? Gumagalaw ang kanyang mga kamay na parang nakikipag-usap sa hangin. Hindi ito maipaliwanag at lalo pa silang naguluhan sa pangyayari. Dalawang minuto na nasa labas si Elisa, tapos ay doon lang sumara ang pinto. Pero walang pumasok. Dalawang beses bumukas ang pintuan, pero wala pa rin pumasok. Ang kanyang mga huling sandali sa elevator ay nag-viral sa internet at gumising sa mga mystery-minded netizens ng higit pa sa isang dekada. Makalipas ang ilang linggo, walang tigil pa rin ang reklamo ng mga bisita sa hotel. Mahina ang tubig sa gripo, medyo kakaiba ang lasa at tila marumi ang kulay. Ikalabing siyam ng Pebrero, isang maintenance worker na si Santiago Lopez ang umakyat sa bubungan upang suriin ang mga tangke ng tubig. Bandang alas diyes ng umaga, nakita niya ang isang katawan na lumulutang patihaya sa loob ng isa sa apat na water tanks. Nakumpirmang si Elisa Lam ang bangkay. Walang saplot at ang kanyang mga damit, relo at susi ng kwarto ay nandun din sa loob ng tangke. Dali ang kinontak ng kapulisan ng pamilya ng dalaga at hindi makapaniwala ang mga nasa hotel sa nakagigimbal na tagpo. Tagpong hindi nila masikmura.
Ang resulta ng autopsy ay lumabas buwan ng Hunyo. Unang nilagay na undetermined ang sanhi ng pagkamatay. Makalaunan ay binago ito at sinabi na aksidenteng nalunod. Napag-alaman na malubha pala ang depresyon ni Elisa at may bipolar disorder mula pa noong pagkabata. Sa toxicology report, nakita ang mga bakas ng kanyang gamot. Maaaring hindi niya nainom ng tama ang kanyang mga prescriptions, kaya pinaniniwalaang nagkaroon ito ng tinatawag na psychotic event. Kinumpirma ng pamilya ni Elisa ang kanyang karamdaman, kaya tutol sila noong ito ay nagpasyang magbakasyong mag-isa. Ito pala yung dahilan kung bakit nakikita ng mga ka-roommate niya yung kakaibang galaw ng dalaga. Naglalakad sa gabi, nagtatago sa ilalim ng kama at nagsasalita ng walang kausap. Base sa Medical News Today, na isa sa mga simptomas ng malubhang bipolar disorder o manic depression ay ang hallucination. Kapag sinabing bipolar, ibig sabihin dalawa ang katangian ng sakit, kaya bi. Yung isa ay mania o ligaya na may pagka-active, tapos ay bigla na lamang malulungkot. Ayon sa ulat, kasama sa simptomas ng bipolar disorder ay ang psychosis. Ito marahil ang naranasan ni Elisa mula nang hindi nito iniinom ng maayos ang kanyang medication. Ang psychosis ay diperensya ng utak kung saan hindi nito alam ang pagkakaiba ng panaginip sa realidad, ang pagkakaiba ng katang-isip sa katotohanan. Marahil malubhang psychosis ang naranasan ni Elisa sa elevator, kaya akala niya na meron siyang kausap kahit wala. May mga nagsasabi na malubha ang sakit ni Elisa kaya pumasok ito sa tangke ng tubig. Gayunpaman, maraming tanong ang hindi masagot ng maayos. Katulad ng paano siya nakarating sa bubungan. Nakakandado ito at may alarm. Pero ayon sa mga staff, mararating ang bubong kung dadaan sa fire escape at doon walang alarm. Paano naman kaya siya nakapasok sa tangke na halos eight feet ang taas at mabigat ang takip? Base sa mga litrato, may hagdanan doon at naiiwang bukas ang ilang tangke. At bakit hindi nagsara ang elevator? Ayon sa investigasyon, posibleng pinindot ni Elisa ang door hold button. Sinabi ng kapulisan na isang technical error ang pagbago sa resulta ng autopsy at walang kahit anong ebidensya na merong foul play.
Anong aral ang mapupulot dito? Bagamat naresolba ng kinauukulan ang pagkamatay ni Elisa Lam, marami pa ring hindi kontento sa mga sagot ng otoridad. Sa makatuwid, mas maraming tanong ang nagsilabasan matapos ang nag-viral na C C T V. Kesyo baka may mga espiritu ng patay ang umaaligid sa hotel, mga biktima ng karahasan o masasamang nilalang na walang matirhan. Pero siguro, talaga lamang nakaranas ito ng malubhang psychosis. Marahil sa hinaharap, maliliwanagan ng madla sa tunay na dahilan. Hindi ba't ang sabi, walang hiwagang di malulutas kung ang puso't isip ay bukas. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.